Alright, mga kababayan, magandang araw pong muli. Ito pong muli si Kuya Mamo at muli po tayong nagsasahimpapawid ano, sa mga oras na ito. Dito po sa ating YouTube channel at maging sa ating Facebook page upang muli nating pag-usapan kahit na maiksi lamang ito pong mga patok na issue ano, dito po sa ating bansa. At bago tayo pumalaot, mga kababayan, sa ating talakayan ay babatiin muna natin ang ating mga kababayan ng isang magandang umaga kahit na medyo makulimlim ang panahon ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayang nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa ating lahat. Well, tuloy-tuloy na po tayo, mga kababayan, at itatampok natin ano dito po sa ating vlog sa ngayon. Ito pong mga agam-agam ano na meron pong magaganap na rigodon na muli dito po sa Senado. At ito po ay naging issue ngayon, mga kababayan, sapagkat ayon po sa balita ay ito pong si Allan Cayetano ang ibig umagaw dito po sa trono dito pong si Tito Sotto bilang isang Senate President ano, dahil ayon po sa report ay nangangamba ang Duterte Bloc na mamamayagpag, mga kababayan, yung kaharian nito pong mayoriya ngayon ng Senado sapagkat ang pangamba ng minority ngayon ay maaaring maungkat muli ano ito pong impeachment trial nito pong si Sara Duterte sapagkat malapit na po yung 2026, mga kababayan, ilang buwan na lamang ay maaaring buhayin muli ano yung impeachment trial nito pong si Sara Duterte. Ito po yung pinapangambahan ngayon, mga kababayan, ito pong grupo ni na Alan Peter Cayetano. At isa pa pong dahilan, mga kababayan, kung bakit ito pong grupo ni na Marcoleta ay ibig muling agawin yung trono dito po kay Senate President Sotto ay upang mailihis nila, mga kababayan, yung usapin ano ho, hinggil po dito sa investigasyon hinggil po dito kay Jinggoy Estrada at maging dito po kay Joel Villanueva Sapagkat una na pong isiniwalat ng isang engineer ano ho, ng distrito ng Bulacan, ito pong dating assistant district engineer si Bryce Hernandez, na ito pong dalawang senador na ito, ayon po sa kanya, ay proponent, mga kababayan, doon po sa malaking proyekto ng flood control project dito po sa Bulacan na mayroon pong kontrobersiya. At ito, mga kababayan, yung ating bibigyan ng opinion na sa ngayon na ito pong nagiging kaganapan na dito po sa ating Senado. Ano ho? Well, bibigyan po natin, mga kababayan, ng opinion o komento o reaksyon, mga kababayan, ito pong mga nangyayaring ito dito po sa Senado. Sapagkat kung totoo po ito na magkakaroon muli ng rigodon nandito po sa Senado at ipapalit po ito si Peter Cayetano. Ano ba ang nangyayari sa inyo, mga senador? Bakit para kayo mga bata na nag-aagawan ng lollipop? At hindi na po maganda yung mga inyong ginagawa sapagkat yung apektado nito, yung taong bayan. Sapagkat hindi na kayo magkanda o gaga sa pagpapalit ng liderato. Dahil naman takin nyo, mga kababayan, ano, just in case na totoo naman talaga na magkaroon na naman ng rigodon ang Senado, papalit na naman ng liderato. At yung mga committee, mga kababayan, ay babarasahin na naman yan at ibibigay na naman, mga kababayan, yung mga mahalagang komitiba dito po sa miyembro ng bagong mayoriya. At magsisimula na naman po sila, mga kababayan, sa kanilang mga plano kung papaano naman tayo paiikutin ng mga ito dito po sa pag-iimbestiga doon po sa mga sangkot ano ho na kanilang kaalyado dito po sa malawakang korupsyon dito po sa ating bansa. At sakali man po, mga kababayan, na magtagumpay itong grupo ni na Marcoleta ano ho, na sila po muli ang maging mayoriya dito po sa Senado, ay hindi po magiging hadlang yan, mga kababayan, upang tumigil yung pag-iimbestiga ng bagong komisyon ngayon na tatag ng ating Pangulo, ano ho, na maaaring lumabas sa mga susunod na araw kung sino po sa mga senador at mga congressman ang involved ano ho, dito po sa mga malawakang korupsyong ito sa Pilipinas. At kahit po anong gawin nilang maniobra, mga kababayan, ano ho, na hadlangan na ito pong pag-iimbestiga nito pong bagong komisyong ito na tatag po ng ating Pangulo, ay hindi nila po ito mapipigilan at lalabas at lalabas din po, mga kababayan, yung katotohanan kung sino po talaga yung mga miyembro ng Kongreso at Senado na sangkot dito po sa malawakang korupsyong ito sa Pilipinas.
At para naman dito po sa ating mga senador, ano ho, na wala pong iniisip kundi ang sarili ninyong kapakanan at patuloy na pagkukunwari na kayo ay lingkod bayan, ay mahiya naman kayo sa balat ninyo sapagkat kayo ang nagpapaalab ng damdamin ng ating mga mamamayang Pilipino upang tuluyan po kayong hatakin, ano ho, mula po sa inyong kinaroroonan dyan sa Senado at Kongreso at itapon kayo doon po sa dagat-dagatang apoy yan ng impyerno upang sa mga susunod na araw, mga kababayan, ay mithiin naman ng ating mga kababayan mga Pilipino na maging banayad ang sitwasyon ng ating bansa kapag ito pong mga buwayang ito sa gobyerno ay tuluyan na pong mawala dito po sa komunidad ng ating bansa. Kayo po mga kababayan ko, ano po ang inyong damdamin hinggil po sa mga nangyayari ito sa ating lipunan? At kayo ba ay tuluyan pong umiinit o umaalab ang inyong damdamin at maaaring mag-udyok sa inyo upang sumama sa malawakang rally, ano, sa mga susunod na araw upang tuluyan na pong patalsikin ito pong mga mataas na opisyal na ito ng gobyerno upang matapos na po itong problemang ito ng ating bansa at makapagsimula tayo muli. At tuloy na pong burahin natin, mga kababayan, ito pong mga korupsyong ito dito po sa ating lipunan na siyang sagabal, ano, sa pag-unlad ng ating ekonomiya. At magbigay po kayo, mga kababayan, ng inyong komento at makisawsaw po kayo sa ating talakayan sa mga oras na ito upang magsama-sama tayo upang labanan natin itong mga taong gobyerno na taliwasa ang kanilang kagustuhan, ano, na ayusin yung bansang ito tungo po sa maayos na pamamahala.